Pinasuspende ni D P W H Secretary Vince Dizon ang lahat ng reblocking projects sa gitna ng matagal ng pagdududa ng publiko sa mga kalsadang muling inaayos kahit maayos pa ang kondisyon. Ayon sa kalihim, posibleng may anomalya sa ilang proyekto. Samantala, nanindigan si Dizon na hindi dapat buwagin ang D P W H. Bagkus ay bigyan ito ng pagkakataong magpatupad ng mga reforma. Si Margot Gonzalez magbabalita.
Tigil reblocking sa mga kalsada ang utos ngayon ni D P W H Secretary Vince Dizon para matapos na ang matagal ng pagdududa at galit ng publiko sa mga daang muling inaayos kahit wala namang sira o nasa maayos pang kondisyon. Ayon sa kalihim, may mga pagkakataong pinagkakakitaan ang ganitong proyekto. Epektibo na simula Oktubre ten ang kautusan para sa suspensyon ng lahat ng reblocking works sa mga kalsada.
Dekada-dekada na natin naririnig yan, di ba? Bakit ba ang D P W H binabakbak ang mga kalye na parang okay naman para lang gawin ulit? Di ba? Well, siguro, uh, sa maraming pagkakataon, alam na natin kung bakit, di ba? Okay. Kasi, pinagkakakitaan lang yon. Pinagkakakitaan yung pagsisira, pinagkakakitaan din yung paggagawa ulit.
Magpapalabas ang kalihim ng bagong department order para sa tamang implementasyon ng kautusan. Anya, kung may kailangang ayusin kalsada, dapat maging transparent ito sa publiko.
Kasi tinanong ko yan dito eh. In-explain sa akin, sir, kasi meron iba, kailangan talagang i- i-reblock. Kasi sira na. So, okay, fine. Pero, kailangan may basis tayo at gawin nating transparent sa mga kababayan natin. Bakit tayo tumitibag ng mga kalye na mukha namang maayos pa? Para yung mga kababayan natin, alam nila kung bakit sinisira yon. No? Dahil delikado na o sira, sira, sira na sa ilalim o whatever. Pero in the meantime, suspended muna.
Nauna nang ipinatigil ng D P W H ang reblocking activity sa Bocaue, Bulacan at sa bahagi ng Tuguegarao City. Padadalhan ng show cause order ang mga district engineer doon upang magpaliwanag kung bakit giniba ang mga kalsadang maayos pa.
Ito, sa Bocaue, Bulacan to, ayan. Oh, tingnan niyo yung kalye. Sira, may problema ba yan sa tingin ninyo? Ako, wala naman ako na, eh well, sa mata lang, no? Tinitignan ko, maayos yan. Pero, ayan. So, pinatawag ko kagad tong D E na to, at siya, sa Bulacan na naman.
Sa suspension ng reblocking. Um, is this an admission po na meron talagang corruption na nangyayari?
Anong tingin mo? <laughs> Well, unang-una, para mag-establish ng corruption, kailangan may investigasyon. Di ba? Kailangan may investigasyon. Di ba? So, iimbestigahan din natin yan. Pero, Kayo naman, alam niyo na yung sagot sa sarili niyo ng tanong dyan. Diba? Okay, let me just put it this way. There is a high likelihood na may anomalya sa mga ganyang proyekto. High likelihood. Pero, we need to establish that first.
Hinimok naman ni Dizon ang publiko na magsumbong kung may makitang reblocking activities sa kabila ng suspension order. Pwede anyang ipadala ang mga larawan ng video sa social media pages ng D P W H upang agad itong maaksyonan. Dagdag pa ng kalihim, ang mga reblocking na gawa ng Maynilad, Manila Water at iba pang water company at ng iba pang kumpanya, re-reviewin din ng D P W H at gagawa ng mas mahigpit na guidelines.
So, may nakikita tayo, may mga water companies na binabakbak, tapos iniiwan na nakabuka. No? Hindi pwede, pwede. So, bawal yun. So,
Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng ehensya sa mga maanomalyang flood control projects. Sa susunod na linggo, lalagda si Dizon ng kasunduan sa Anti-Money Laundering Council, Insurance Commission at sa Philippine Competition Commission para mas mapabilis ang pag-freeze at pagbawi ng mga pondong sangkot sa katiwalian. Sa ngayon, nasa apat na bilyong piso na raw ang halaga ng assets at property ang na-freeze ng A M L C. Sa kabila naman ng mga kaliwat kanang issue sa D P W H, tutol si Dizon na buwagin na ang ahensya at magtayo na lang ng panibago gaya ng iminungkahi ni Senator Sherwin Gatchalian.
unang-una, kung bubuwag ka, eh, ano na mangyayari dun sa mga project na critical natin sa D P W H? Alam mo, critical ang role ng D P W H. Paano kung may masirang bridge? Ulit. O pag, paano kapag may sakuna, may earthquake, ulit, may malakas na bagyo ulit, sino ang gagawa nun? So, siguro ang hihingin ko na lang sa kanya at sa mga ibang mga legislators natin na uh, hinihiling yon. Siguro, bigyan nila tayo ng konting pagkakataon. Isang buwan pa lang naman tayo dito. At tingin ko, marami tayong magagawa.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.